Guys, alam niyo na ba yung balita?
Naku, nag-iwalay na naman ba?
Hindi, walang naghiwalay.
Ano?
Nawala na yung Facebook.
Ay, sabi niya, ako
Oh, check nyo, check nyo. Ano na gagawin nyo ngayon wala na yung Facebook?
Tangina, wala na!
Tayo.
Wala na lahat!
Ay, gaya ni...
Ano ba na WhatsApp, Facebook?
Guys, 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 alam niyo na ba yung balita?
Naku, nag-iwalay na naman ba?
Hindi, walang naghiwalay.
Ano?
Nawala na yung Facebook.
Ay, sabi niya, ako
Oh, check nyo, check nyo, check nyo.
Saan mo i-upload yan?
Sa ano? <laughs> Hindi ko rin alam. Hindi ko, hindi ko rin alam kung saan kaya upload to ngayon.
Sa Facebook ako, ayun, oo.
Patay.
Oh, oh, boom.
Oh, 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 oh.
Ay!
Oh, wala na, di ba?
Ayo.
Yari, wala na tayong ano, face, wala na Facebook.
Ayun, pati messenger ganito.
Lahat, lahat wala.
Pati I G, bayaw.
Nationwide yata eh.
Pati I G, pati Threads.
Hindi, worldwide, pati Singapore eh. Pati si Charme eh.
Pati Singapore, ano?
O yan.
Yeah.
Eh ano, ano gagawin
Tatawagan ko na si ano.
Ayun na, pinapanood niya akin eh.
mo sa face?
Oh, may ads pa nga oh.
Gago, Lazada yan. <laughs> Eh ngayon, may tanong ako.
Ay, may tanong pala siya.
May tanong, may tanong kasi ako ngayon. Ano?
Eh, Paps ah. Oh, may upload ako eh.
Gagi, video mo lang yan eh. Hindi, hindi, may tanong ako ngayon.
Ano tanong mo?
Ngayon, di ba, wala na yung Facebook.
YouTube pala to, YouTube pala to. Oh.
Oh.
Ano na gagawin nyo ngayon wala na yung Facebook?
Wala, porn tayo. Sa porn tayo.
<laughs> Gagi,
Sa porn tayo mag-ano, mag-update.
Saan tayo mag-upload?
Sa new porn.
<laughs> Gago.
Eh, yun, di pa nababan yun eh.
Hindi ba naman yun?
Ah, ito, tinanong ko na kay kay Boss Edmar ng Cray T V.
Oh.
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 Nawala din Facebook, sabi, kalma lang tayo ah. Worldwide glitch lang to sa Meta. Babalik din sa normal, hindi lang nakabayad ng server si Mark Zuckerberg.
<laughs> Kita ina, nawala na,
Ha? Hindi lang daw nakabayad.
Ah, okay, kabahan, wag kabahan, wag kabahan.
delikado. Hindi, ngayon, wala ni Facebook. Ano mo na gagawin mo ngayon?
Ay siguro, mag-camping na lang ako.
Kakapi ka na lang, ano?
O, camping na lang tayo pagka ganyan. Ito, dalawa lang.
Ngayon, ano, pag hanggang walang Facebook, magka-clap-clap kami ni Norbin hanggang sa bumalik.
Ay, ba?
Ha?
Oo.
Parang, mag parang maganda yun, ah.
<laughs>
Maganda pare ah.
Parang pabor sa iyo yun, ah.
Pabor sa akin. Ay, di, bi, doon tayo sa Saudi.
<laughs> Ano na?
Tiising ko na lang, clap clap.
Ah, titisin mo na lang, ano, bumalik lang.
O, tiising ko na lang. Oo.
Ay, gano'n, ano. Ikaw ba yun? Ano, ano na gagawin mo ngayon wala na yung Facebook?
Viva Max.
<laughs> Viva Max.
Ito mas mahalaga sa akin.
Viva Max.
Basta ito hindi mahack, ito pinakamahalaga sa akin.
Ay, ay, ay. Ay, oh, Viva Max, ano, meron din ako niyan. Yan na lang din sa akin.
Kaya lang yung sa akin, ang puta.
Ano?
Yung P H Lab ko, hindi pa tapos.
<laughs> Gago.
Hindi pa tapos yung promotion ko, Paps, ha?
Hindi ba dapat sa promotion mo, ano?
Hindi pa. Abay, pitong video pa yun eh.
Hindi,
Puta
Tangina, ano?
yung password ko pala.
ka, baka hindi ako bayaran.
Be, yung
Patay.
<laughs> Yari.
password ko nga pala, B.
Ano?
Ay, nasa messenger din.
Ayan, wala nga messenger.
Ala, ala.
Kaya nga, <laughs> hindi ko kaya ng password ko eh.
Yari. Yari na.
Ay, di, okay lang pala yung Paps.
Oh.
Okay lang yun. May, may pinagkakutangan ako malaki din eh.
Bakit?
<laughs> Sa messenger na kano yun.
<laughs> Ah, wala, nawala na rin yun, ano?
O, di ba? Ayos lang yun. Oo, okay na.
Oo, oh, okay na yun. Dahil na.
Baka na-reset na. Marireset na rin utak mo.
Wala, hindi, basta ganda rin, wala na combo.
Wala na.
Wala na combo. Malinis yun.
Wala na.
Oo.
Ikaw.
Eh kaso paano yung may utang sa'yo?
Baka kasi...
Ha?
Oo.
Paano yung may utang sa'yo? Di mo na matatanda magkano binayad.
Putang ina yun nga.
<laughs> Paano kayo yun?
Hindi, balik mo, wag yun. Mas malaki yung lalabas ko eh.
<laughs> Tayo na yan.
Eh, B, may utang nga pala ko. May utang Pala kay DREN T V, mawala na rin combo natin.
Oo.
Oh, wala
Ay, oo, ano.
Gago, may utang nga ba three hundred, ano?
Gag- Okay lang, may pera kayo sa akin, di wala na rin yun. <laughs> Mas malaki yun.
Sana bumalik yung Facebook.
Ikaw, Pap, ano, ano, ano na gagawin mo ngayon wala na yung Facebook?
Friendster.
Pre, pre, wala na rin Friendster.
Ay, magmamocho dancer na lang ako. Mag-
Ay, ganun na lang. Ay!
Yo, puta ka na.
Puta ina.
Kailangan natin manawagan kay ano, uh, uh, Ninong Mark Zuckerberg, uh, ibalik mo yung Facebook kasi <laughs> bread and butter namin yun.
Yes po.
Yari.
Nakapalo. May panibago po ako promotion. Mag-start po ako bukas.
Promotion, promotion pa rin ang iniisip. Ikaw, Chin, ano gagawin mo ngayon wala na yung Facebook?
Mag-aalaga na lang ang mga anak ko.
Puta, ikaw, Cha.
Siguro bebenta ko muna si Ju. Wala nang ano eh.
Kawawa naman si Joe. <laughs> Ikaw, T V.
Ako siguro kuya, ano na gagawin ko, mag-iihaw-ihaw na lang. Babalik ako sa dati kong routine.
Oo nga, ano.
Kasi, kasi sayang yung promotion eh. Ano pa gagawin?
Oo nga, wala na, ano. Ikaw, Togo. Naku, Diyos ko.
Babalik ako sa dati kong trabaho.
Ano ba dati mong trabaho?
Snatcher.
Snatcher.
Baka tayo magkakaroon na ng ano, ng purge.
Purge? Purge? Na, ano, delikado nga eh.
Purge, yung ano, lugaw.
Lugaw.
Ah, porridge pala yun.
Baka magkakaroon ng mga World, World War three, ganun?
Tayo na, nagkakagulo na ngayon. Wala nang Facebook, ano.
Kuya, tingnan mo si Ate Mitch, kalmado lang. Kasi kakabenta lang niya nung big bike ni Kilay.
Oo nga. Ay!
Eh, ngayon meron na naman.
Ah.
Ayan, gagawa ng N MAX. Pwede ko na ulit benta yan.
Ayun, ulit.
Ah.
Paano mo kasi ibebenta wala ng Facebook?
Oo nga.
Hindi, pero nakakaba talaga kasi nawala yung Facebook.
Tsaka nationwide.
Hindi
Paano ka ba, paano ka ba ng mukha mo?
Jug-jug. Di ba kayo magkaroon ng zombie apocalypse?
Paano ka, pa, paano ba naging zombie ka?
Ha?
Paano yung mukha mo?
Ano puro ako?
Ay, na. Ay, ay.
Ay, mamay day nga ako.
Ayan, mga kinakabahan sila, wala lang Facebook. Diyos ko naman.
Facebook!
Di ba yun seryoso?
Si Bayo, seryoso. Problemado si Bayo eh. Tayo. Di ba?
Paps, ang masasabi ko lang, lumala ang sitwasyon!
Ano?
Wala nawala lahat. Kung lahat nawala ng Facebook, paano i-upload natin kanina? Sino pa manonood mo?
Wala na nga, tayo na.
Ah!
Sayang.
Mark!
Tayo na.
Hindi mo wala pinabukas ano?
Oo nga.
Hindi, pero sana, pag bumalik yung Facebook, nandun pa din mga video natin.
Yun nga, ano.
Kasi baka mamaya, alika dito.
Ano, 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 ano,
Kasi mamaya, ang kinakaba ko,
Oh.
wala yung mga video.
Oh.
Mawawala din yung mga ibang dollar natin.
May dollar ka ba?
May dollar
Wala. Kaya nga may promotion eh.
Tayo na. Yari.
Kasi Paps, alam mo, nakakaba talaga eh.
Oo. Nakakaba.
Kinakabahan ako.
Oo.
Nationwide eh.
Oo, nationwide.
Diba? Ibig sabihin, pag nationwide, lahat yan.
Lahat yan.
Buong mundo.
Oh, Singapore nga. Tumawag si Charm. Wala daw.
Wala din, di ba?
Wala din.
Nationwide, buong mundo, worldwide.
Worldwide, worldwide.
Ay, hindi ba na?
Nationwide buong mundo.
Hindi ba?
Ah, nationwide. Mali pala yung turo sa akin ng teacher ko ah.
Mali. Eh, may problema din ako ngayon. Saan ko i-upload ngayon to?
Ano yun, Pops? Viva Max, o kaya sa...
Viva Max, Viva Max na lang ano.
Oo.
Sa Google, best.
Newporn! Newporn!
Gag.
Sa ano, sa Pinayflix.
Sa masan? <laughs> Tayo na dami mong alam, gag.
Siyempre, no, sa radyo.
Big
Sa radyo, no.
Balik tayo sa radyo, sa T V.
Nako, puta.
Baka naman nawala, nawala ng kuryente dun sa ano, kay Mark Zuckerberg, kaya na-shutdown yung Facebook.
Oo.
Yun nga, eh, tayo na, delikado.
Oo nga, ano.
Kahit WhatsApp, wala. Instagram, wala din.
Tayo na, ano.
Parang problema din mukha mo.
Laki ng problema natin ngayon.
Ah, baby. Ay, yung trabaho natin. <laughs> Parang tayo tinanggalan ng trabaho pag nawala yung Facebook.
Ayun na, tayo na.
Best. Kuya, may sinasabi si Ate Mitch.
Ano sinasabi ni Bebe Mitch?
Sinasabi mo problema pala, kaya pala tahimik.
Ano yung Bebe Mitch?
Nakakalimutan daw niya yung password ng Facebook niya.
Paano pag bumalik?
Eh, paano pa gagawin?
Hindi ko rin ma-open kasi hindi ko alam yung password.
Ayun nga eh.
Hala ni, paano na yung B B M T V?
Wala na, wala na.
Ay, may chicken skin ako dito, boss.
Ay,
Yung B B M T V mawawala! Importante yung B B M T V! Ano ka ba naman? Kinalimutan mo!
Kabisado mo ba yung password mo?
Putang ina, hindi rin! Putang ina, wala na!
Tayo.
Wala na lahat!
Gaya niyo.
Ano ba na? WhatsApp, Facebook!
Tayo na, sa Facebook. Ayan.
Uy, uy! Nabuksan ko na! Nabuksan ko na!
Hindi nga.
Oh, oh, oh.
Oh.
Gago.
Ayun! Inaayos, may yabe.
Ah, maintenance.
Oh, maintenance.
Maintenance. Buti hindi nag-check eh. Hindi na no.
Gago mo.